Okay, let's go.
Ayan, ang mga dumayo ng uh, Burautan dito kay uh, Boss Dan. Ayan, oh.
Kahit ipinapaligo mo, water, ay, hindi, water resistant.
Kahit umulan.
Oh, yun. Saan pa ba kayo galing, kuya?
Diyan lang sa Isla Puting Bato, boss.
Saan?
Sa Tondo na, Isla Puting Bato rin.
Ah, dito rin sa Tondo. Shout out ha, shout out. Ayan, mga katropang Burnox, oh. Andito kami mga ngayon, mga, mga, mga vlogger ng Burautan. Si Papansin T V, si Elmo Vlog, si Tony Vlog, si Lakay, si Ganggang T V, at saka si Kubs, Khobuntin T V.
Wala yan.
Budots yan, wala yan. Di ba wala kayo, no? Wala kayo budots.
Sa likod, sa likod.
Ayan, mga katropang Burnox, oh, yung mga relo ni Boss Dan, oh. Ayan, oh.
Madam Ganggang, bigyan mo ko ng subscriber ng kahit lima lang, ha? Ay, Boss Lakay, bigyan mo subscriber, lima lang din. Boss, Papansin T V, subscriber mo, lima lang din, ha? Tingin mo, ah, uh, income na to, si Elmo Vlog.
Ito mga katropang Burnox, ang sitwasyon ngayon dito sa Carmen Planas. Gaya ng dati, araw ng linggo, tinutulog na ng mga tao. Ito yung mga sapatos, oh. Boss, yung sapatos mo, magkano yung presyo? fifty lang. Shout out, Nay. Shout out, ate. Mm.
Mga cellphone.
Kaya nga naman barya mo.
Ba?
Hindi na akong barya mo.
Dito tayo sa latag, la, sa mga latag ni ni katropang uh, D J Rizaldi. Ayan. Oh, sorry. Ayan yung kanyang mga latag. Oh. Shout out, Boss D J Rizaldi. Oh, ayan yung mga latag ni katropang D J, oh. Ayan, mga tumbler, mga katropa, oh. So lahat ng mga mabibili mo dito, andito na lahat sa uh, Burautan ng uh, Carmen Planas. Ayan. Kaya mga katropang Burnukz, kung kayo pumunta rito, uh, dire-diretso lang, Recto Avenue. Ah, uh, yun, tandaan nyo yung Philtrust Bank. Ayan. B D O, ayan, dito na, diretso na ang Carmen Planas. Ito, ito yung Carmen Planas. Oh, ang ganda ng mga latag doon, no? Ha? Shout out. Ito, ito isa.
Pinoy. Ano ba?
Ito, mga katropang Burnukz, so bumili ako.
Ilan? Ilan?
Uh, yung uh, fifty pesos sa buong piraso. Joke, joke, joke. Ayan.
Ano itik manok?
Take.
Oh, bibigyan mo sa kanya.
No, walang dagdag.
Sampu lang.
Murang-mura mga katropa, oh. Mga katropang Burnukz, murang-mura ang itlog na pula rito. Sa amin, puro puti. Kailangan kamutin pa bago mamula eh.
Palakas pa.
<laughs> Okay, okay. Oh, shout out ah, shout out.
Oh, shout out sa mga taga Pampanga.
Oh. Oh.
Dito lang po.
Kapampangan. Ah, ah, dito sa Burautan. Okay ah. Ayan oh, kay tatay oh. Oh, ayan oh.
Wala na po.
Oh, ayan, ayan na lang yung tinda niya, ayan na lang.
Ang natitira dyan, yung tag isang libo lang.
Oh. Oh, itagi isang libo na lang natira.
Kasi pag uh, bawat araw na linggo, nagbibigay ako na promo.
Best seller. Oo, kung talaga, pag araw talaga ng linggo, talagang mabili.
O, nagbibigay ako na promo.
Oo. Ay, may promo.
Kasi, eh nga kasi ito, kasi ito one five.
Ano yung promo? Yung Chicken Joy? Oo.
Ngayon araw na linggo, kaya isang libo na lang.
Ah, so may discount pag araw ng linggo.
O may, may,
O mga katropang Burnox ha, kung kayo bibili ng relo, ay ng, ng, ano, ng cellphone, eh dito kayo sa Carmen Planas.
ito kasi natira yan. Kayo na marami yan.
Pagka, oh, pag araw ng linggo, si tatay, ang benta niya sa cellphone, eh, isang libo. Pero pag mga ordinary day, eh one five hanggang dalawang libo.
one hundred.
O, kaya kayo, kung pupunta kayo rito, araw ng linggo.
Ganun siya.
Ayan, kay tatay ha. O, ayan. Shout out kay tatay.
Shout out.
Mm, shout out.
Kaya mura lang.
O, mura lang ha, tagi isang libo lang yan, oh. O, pakikita ko sa inyo ha, mga katropa ha.
May warranty pa ka mo yan.
Ano warranty?
Habang buhay ako.
O, habang buhay si tatay. Habang, habang buhay si tatay, may warranty. O, ayan oh.
Basta, makabili ka kung may problema, papalitan.
Oo. O, ayan oh. Ayan yung unit ni tatay oh.
Kung magsawa ka, palitan mo.
Samsung.
Kabaga naman yun eh.
Isang libo lang to. Ay, ilang gig to?
Eight kick.
eight gig, oh, eight gig. So, pang, pang ano, pang, uh, pang support.
O, tawag, pwede pa rin mag, ano yan, mag-free gift.
Oo. Pang, oh, pang support sa mga video. Okay, tay. Okay. Ayun, uh, raketera. Okay, tay, ha?
Ingat.
Oh. Salamat, salamat. Ayan si Tatay Muslim, oh. Uh, mura lang yung kanyang mga cellphone dito, mga katropang Burnox. Oh. Kaya sabi nga niya, eh, pag araw ng linggo kayo pumunta, eh, malaki ang bawas ng uh, presyo ng cellphone. Yung one five, makukuha mo na ng isang libo.
Kahit yung sinanay.
Ayun, yung mga anik-anik. Oh. Ito, mga tumbler. Shout out, bro.
Pinaka ano niya, ilalim. Kano?
Bro, shout out. Nako. Marami talaga dito. Dito kayo maglalagay ng pitaka. Dito.
Kano si ganito yan?
Ayun, nadukutan si kuya. Oh. Eh, kahit saan talaga, wala tayong magagawa eh. Kawawa naman si kuya. Nadukutan. Talaga dapat dito maglalagay ng pitaka, ng ano, pitaka. Oo.
Kasi,
Hindi namin na, kung nakita namin yun, makikita sa video, eh, hindi namin nakita eh.
two twenty na lang po.
Ayan yung mga tumbler mo. Shout out.
Shout out po.
Shout out.
magkano dito?
Pwede lang po. Roma.
Ayan, yung mga tumbler niya. Oh. Magkano benta mo sa tumbler?
two hundred lang po.
Sa two hundred.
Yan, two twenty.
Depende sa liter yon, no?
Isang litro po.
Uh, pag isang litro, two hundred.
Kuya, yung ganyan yung magkano?
two twenty lang po.
Ayan, two twenty, oh.
Cooler.
two twenty, oh. Malamig din ba yung binubuga niyan? Malamig din ang binubuga.
Opo, lalagyan yung yelo, siyempre.
Sa loob.
Ah, opo.
Sa yelo.
Tapos,
Chargeable yan, kuya.
adapter eh.
Tropa, magkano sa ganyan?
Chargeable.
Oh, magkano na katropa?
two twenty lang po.
two twenty. two twenty yan.
Yellow? Yellow. Oh, lotus.
Buong yelo. Kahit cube ice. Oh, bigyan mo isa. Ito mga katropa, oh. Oh, ayan. Kumuha ko na isa na kay, kay, ano, kay kaibigan.
Oo.
Shout out!
Oo, si Shout out.
Shout out, shout out. Oh, shout out.
two twenty.
Oh, takip. Ayan, oh.
Kaya mo. twenty lang pinubo.
Ayan, uh, kung nandaan ko isa.
twenty. Alam yung cellphone nyo, adapter.
Si operate mo, paano, ano? Oh, sige.
Lalagyan lang po. Lalagyan ng yelo.
Oh, yellow.
Tapos tatakpan mo lang.
Eh, ano, di, sasaksak.
Type C.
Ano, rechargeable siya.
Ah, hindi po. Diretso sa, alam niyo po yung adapter ng cellphone? Doon niyo sasalpak yung...
Oo. Ah, diretso siya. Oh.
Kung gusto niyo power bank para matagal, ayan. Kahit pindutin niyo na.
Ah, power bank, okay. Oh.
Tapos magpalamig na po kayo.
Oh. Rechargeable siya, oh. Akin ito isa, ha, baka madampot. Baka kakala, baka kaya hindi pa nabibili.
two twenty lang.
Oh, pakicheck mo rin yung sa akin. Oh, shout out, shout out mga katropa. burnukzTV nga pala, burnukzTV. Ah, ayan, burnukzTV ha.
Idol!
Ah, salamat, salamat. Ah, ah, isa kong subscriber si kaibigan, no. Dito sa Carmen Planas sa Burautan. Pa, yung mga ibang mga anik-anik dito, ayan, oh. May kasirola, kaldero, ayan. Ah, bukas ako po sa doon.
Na lang, Nay. Kunin niyo na. Mga nani vlogger. Opo, di direkta po. May kasama ng wire. Kahit sa cellphone niyo po, adapter, lalagyan niyo yung yelo dito.
Dahil sa kabila, mga katropa. Medyo maingay dito, maingay.
Dos, kaya ba dos yun, dalawa? Dos.
Ano mo? O ano? Bayar mo yan. Kaya kita ko pisa yan. Ang ang lala ka pa. Hindi mo. Para si boss.
Battery, battery.
Ay, tignan mo doon na tabunan yata. Ay, kasi may manika.
Kano yung Buda? Buda.
four hundred yun, boss.
Magkano? Ay! Electric stove na lang. Testing ako din.
Kaysa mapeke, no? Laki-laki Yan ka na. Nagkasabong ka ba? Gawang Android pa to ah.
<laughs>
Tayo sa kabila mga tropa.
Bakit siya?
Mga ganito, pag yung may ulo, ito yung mga ulo. Okay mga katropang Burnox, uh, hanggang dito lang yung ating uh, vlog at uh, maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa aking video ngayon. Uh, shoutout din sa ating mga subscribers, mga bagong subscribers, mga O F W. God bless and mabuhay.
Wake up early, the sun's shining bright. The birds are singing, it's a beautiful.